Ako po si Imelda, taga Lapu-Lapu City, sakop ng Cebu City. Mga isang taon pa lang kami gumagamit ng BIDA Fiber.
Mahalaga sa inyo yung fiber?
Ah, mahalagang mahalaga dahil sa edad kong ito, wala na akong ibang mapapaglibangan. Noon, yung wala pa kaming Converge, nagkukunik lang kami dyan sa pamangkin ko. Kaya hindi kami nakapag-connect dahil ang pumapasok dito, puro mahal. Hindi namin kaya. Then sabi ko sa anak ko, mag-connect na lang tayo ng wifi kasi hindi kumpleto yung araw ko pag walang <laughs> wifi. Kaya yun, napagdesisyon na namin. Mabuti lang, affordable yung in-offer niya sa amin. Tapos, ang ganda pa ng serbisyo. Doon kami happy <laughs> sa, sa vlog, sa connection sa mga loved ones, yung mga family namin nga nasa abroad. Laking papasalamat namin sa internet, sa BIDA Fiber, na nagkaroon kami. Napakasaya ng feeling, ang sarap na nakikita mo sila, mga mahal mo sa buhay, kahit malayo, parang nasa tabi mo lang, nasa harapan mo lang. Super affordable, abot kaya talaga dahil napakamura niya. Maayos na maayos, walang laglag, okay-okay yung serbisyo. Kaya try nyo na. Approve na approve, okay-okay. <laughs>